Ayan muli, ah, magandang umaga. Magandang umaga, magandang umaga. Muli ako si Arjuna Divine Healer ng Team Apo Estong Divine Healer at Dayflower Gamutan Spiritual. Ah, mga kapatid, kapatid sa pananalig, ano, meron lang ako sa inyong ano, meron lang ako sa inyong gustong ipakita. Ano. Meron lang ako sa inyong gustong ipakita. Ah, meron kasi tayong ano, ah, tinawas, tinawas sa papel. Ah, kasalukuyan, habang tinatawas ko yung nagpapagamot, eh nahuli ko yung nahuli ko sa papel ang bumibira. Eh na-notice niya siguro na nahuli ko siya sa papel, bumibira. Aba, kala mo naman kung sinong lakas-lakasan, no? Mambabarang siya. Ah, babaeng mangbabarang. Kasalukuyang bumibira. Eh bumabalik lang din naman lahat sa kanya ng birada niya. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano itsura, no? Ah, eto siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, dito pa lang, marami kayong makikita. Pasuyo nga, pakibukas nga yung ilaw para makita ng gusto. Ayan, ayan. Ayan, dito pa lang, makikita nyo, marami na kayong makikita dyan. Puro ano yan, ha? Puro, pakibukas sa ilaw. Kung makikita nyo, puro ano yan, elemento. Kung makikita nyo, meron dun isa sa taas. Ayan, mukhang paniki. Ayan, mukhang paniki. Isa, ito yung mata niya, ito yung mata, ilong. Pero yung tenga niya, parang paniki yung tenga. Ayun yung tenga. Tapos dito, mapapansin nyo to. Ito, nakikita nyo yung ilong, yung bibig, nakabuka yung bibig niya. Pero kulot, parang kulot yung buhok. Tapos ito nasa gitna naman, kasama rin to. Puro elemento to, ah. Ayan, ito. Ito yung ilong ng elemento, yung isa. Kung nakikita nyo. Meron pa isa rito, kung nakikita nyo isa rito. Bali, apat sila, no? Babaeng mambabarang to. Babaeng mambabarang. Tapos, kung susuriin mong mabuti to, may makikita kayo rito. Ito yung babae. Nakikita nyo yan? Mata, mata, ilong, bibig. So, ang may-ari ng, may-ari ng bungo na ginamit is babae. Babaeng bungo yung ginamit, pero yung mambabarang, ito siya, oh, babae rin. Ayan, babae. Hati yung ano, hati yung itsura. Ito yung bungo. So, ito yung mambabarang, babae rin yung mambabarang. Yan. Kita nyo po ba yung bungo ng babae? Ayan, mata, mata, ilong, bibig. Bungo yan, bungo. Ah, babae rin.
So kasalukuyan siyang bumibira sa akin, nararamdaman ko, pero hindi naman ganun kalakas. Mahina lang naman itong mga to eh. Ayan. So para sabihin yung lead, baka sabihin nyo nagbibiro ako, medyo ipapakita ko ng konti yung pangalan. Pero hindi lahat ha, para hindi naman mabulgar yung tao. Ayan. Bali, apelyido niya, uh, Encarnacion. Ayan, Encarnacion ang apelyido niya. Hindi ko na pinakita yung buong pangalan. Yan ang kinalabasan niya sa tawas sa papel. Babaeng mambabarang. Ayan, kita nyo po ba? Tingnan nyo maigi. Ayan, babaeng mambabarang. Tingnan natin, tutok naman natin sa ilaw. Sa, ayan, sa liwanag. Ayan, nakita nyo po ba? Ayan, ikutin natin. Nakita nyo po ba yung bungo? Bungo ng babae. Tapos yung babae rin na mambabarang. Ayan, andyan dyan yun. Makikita nyo yan kahit sa mga walang third eye, makikita nyo yan. Ikutin natin. Kahit sa mga walang third eye, makikita nyo yan, ano? Ayan. Ayan, kita po ba? Nakikita nyo po ba? Nakikita nyo? Ayan. Yan yung mga elemento. Bali, apat na elemento yung nakita ko dyan. Yan yung isa, dalawa. Meron dyan sa gitna, tatlo. Dito sa gilid, meron pa apat. Bali, apat yan silang elemento na alaga ng mambabarang. At ito naman yung panlima. Gumamit siya ng kaluluwa. Ayan. Ang kaluluwang ginamit niya, babae. So, yung may-ari ng bungo ay babae ang nagmamay-ari ng bungo. So, yung kaluluwa, babae rin. Ang mangbabarang naman ay babae din. Ayan, babae. May, mapapansin niyo yung babae, manipis yung kilay ng babae. Ay, yung kilay, oh. Manipis yung kilay niya. So, ibig sabihin, nag-aahit ng kilay itong babae na to. So, itong mamba-, babaeng mambabarang ito, medyo nasa ano pa to, edad kwarenta. Yan. Mga nasa kwarenta, singkwenta ang edad ng mambabarang na to. Ayan. Nag-, naglalaro sa singkwenta, kwarenta ang edad ng mambabarang na to. So, ayan. So, nakita nyo na. Ayan.
Kita. Ah, ticker treat po sa inyo, ha? Ticker treat. Ayan, ticker treat. Happy Halloween po sa inyo. Ayan, muli po. Muli po, ako po si Arjuna Divine Healer ng Team Apo Estong Divine Healer. So, kung tinatanong nyo, kung gusto nyo magtanong kung anong gagawin ko rito, ang gagawin ko rito, babaklasin ko yung dark spell ng mabab-, mambabarang na ito. At irerebuelta ko to, ibabalik ko to sa kanya. Lahat ng sakit na ginawa niya, ibabalik ko ng mas malakas sa kanya. Isa pa, binira niya ako, bumira siya sa akin. So, hindi naman, hindi naman ganong ano, no, mahina lang naman. Pero ibabalik ko sa kanya ng isang daang beses yung dark spell niya para doble, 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 doble ang abutin niyang sakit, ano. Ba-, tas babaklasin ko sa katawan ng ano, ah, baklasin ko na lang sa katawan ng, ah, pininsala niya para magkaroon siya ng lesson. Tapos, uh, at the same time, discommunion na rin natin to. Tanggalin na rin natin ng, tanggalin na rin natin to ng kapangyarihan. Madidiscomunion siya. So, magsasakripisyo na naman siya ng matagal bago pa siya ano, makapagana ng kanyang dark spell. Ayan. Tapos magkakasakit siya para magkaroon siya ng lesson. Bumibira siya talaga. Medyo, medyo marunong, medyo marunong na rin to. Tsaka marami kasi siyang ano, marami siyang mga gabay, no. Meron siyang gabay na apat na elemento, tsaka isang kaluluwa. Kaya medyo malakas ang loob nitong mambabarang na to. Itong babae na to. Palagay ko, ano to. Palagay ko, hindi lang basta inaral tong kaalaman na to. Palagay ko, minana to. Ah, hindi niya lang basta inaral to. Minana tong ano na to, minana tong kaalaman niya na to. Ayan. Kasi ang dami niya na kaagad gabay, oh. Palagay ko may history talaga yung pamilya nito ng ganito. Ng witchcraft. Ayan. Hindi lang mangkukulam ito, ah. Hindi lang mangkukulam. Bali, ano na to eh. Dalawa alam nito, kulam barang na to. So, medyo mas mataas na yung antas niya sa mangkukulam. Medyo mas mataas yung antas niya sa mangkukulam. Kasi gumagamit na siya ng kaluluwa eh. Gumagamit siya ng bungo. Ayan. Plus, meron pa siyang ano, meron pa siyang mga alagang elemento. Ayan oh, linaw oh. Kitang-kita niyo yung paniki na yan. Hindi paniki yan ha. Yan yung mata, ilong, medyo naka-side view siya. Mata, mata, ilong. Ayun yung tenga niya oh. Ayan tenga oh. Tengang paniki. Pero hindi paniki yan.
Ayan, oh. Kita nyo yan? Mata, ilong, bibig, naka side view. Oh, may sungay pa, oh. Ayan, oh. Isa sa mga gabay niya ay Diablo. Ayan, oh. Ayan, may sungay, oh. Mata, mata, ilong, bibig. May sungay, oh. Yan ang isa sa mga gabay niya. Diablo. Tapos kung hindi ako nagkakamali, eto. Oh. Aswang to eh. Meron pa isa rito. So maraming kasama tong mambabarang na to. Marami. Ayan, oh, bungo yan, oh. Mata, ilong. Yung ilong ng bungo, at saka bibig. Ayan. So makita mo, mahaba yung buhok ng bungo. Babae. Babae may-ari ng ano, kaluluwa. Loko na to, bumibira pa. Akala mo siguro kaya mo ako, ah. Akala mo lang yun. Ayan. So, ayun. Ah, tapusin ko na tong ano na to, tong, tong ating ipinakita sa inyo. At parusahan ko na rin to. Hmm. Yan po. Muli po, ako po si Arjuna, Divine Healer. Uh, Team Apo Estong, uh, Divine Healer. Sa mga gustong magpagamot ang tawas sa papel ay P M nyo lang po. Huwag ho kayong mag-post ng full name at full birth date nyo, lalo na po sa mga live video o kaya sa post. Kasi mai-expose po yung mga ano nyo, uh, private data nyo. Kasi nagkalat na po yung mga scammer at saka mga hacker ngayon. Ingatan nyo po yung mga personal data nyo. Eh sa akin naman po, hindi ko nilalathala yung ano, yung mga personal data nyo. Iniingatan din po namin yan. Ganyan ho kami sa Team Apo, ano, sa Team Apo Estong. So, ingatan nyo rin po yung mga personal data nyo para hindi ho kayo ma para hindi ho kayo ma-scam o ma-hack ang page nyo, mga personal data nyo, ingatan nyo po. Para hindi manakaw yung mga Facebook nyo, lalo na kung mga high profile na uri kayo ng tao. Ay, ingatan nyo po yung mga ano nyo, yung mga personal data nyo kasi oh, yung ibang <clears throat> manloloko ay nag-aabang lang ng pagkakataon para makanakaw ng mga account. Uh, wala naman nung manloloko kung walang nagpapaloko. So wag ho kayo magpaloko, no. Hanapin nyo po yung mga legit na mga manggagamot po. Lalo na po yung mga nagpapanggap na miyembro ng Team Apo Estong, Divine Healer at Day, uh, Day Flower Gamutan Spiritual. Uh, hanapin nyo po, alamin nyo po kung sino po yung mga uh, legit. Ayan po. Okay, Dok. Babush.